So, hi guys. So, for today's video, ano, for today's video, um, come with me to make a beach outfit. Tapos, pambahay na outfit kasi ganun talaga ako, guys. Tapos, ano, o nga pala, sa ano, sa susunod na ako magpo-post ng iba pa kasi kan ito na lang talaga yung mapapost ko kasi, ano, busy na naman ako. Pero bakasyon namin. Pero busy ako guys kasi bukas din magbababi ako. Kaya ito muna ipopost ko kasi mamaya mag-roleplay ako. Tapos ano ko, lalagay ko sa TikTok saya. So, actually not TikTok ano. So, kung gusto niyo akong i-follow sa TikTok, ano, mag-comment na lang kayo sa mga, mag-comment na lang kayo kung gusto niyo ipamigay ko yung mga ano ko. Tapos, kung pag pinakita ko na yung TikTok ko, nandun sa mga short ko yun ah. Pag pinakita ko na yung TikTok ko, nandun sa mga shorts ko kung hinahanap nyo ha. Pag ano, ganon. Andun din yung mga face ko, kaya huwag kayo mag-ano. Sorry guys sa mga background noise kung rinig niyo. Okay, so yeah, let's start. So kasi mamaya kasi ano, magro-roleplay ako ng going to the beach, ganun, ganun. Eh, which is, hindi pa naman ako ready.
Hindi ba ba kaya ito?
Hindi pa ako ready kasi, ano, mamaya kakall ko pa siya.
Tabi na lang natin yan.
Kaya ano, ganun lang. Ganun, ganun kasi ako kasi gusto ko siyang kalaruin. Kasi yung kuya ko may kalaro. May kalaro kuya ko, tas ako wala. Kaya ganun. Mag-ano lang ako, wait lang. Flower. Ano kasi guys. So, oh, nagje-jealous ako sa kuya ko kasi siya may kalaro, ako wala. Tapos ano, bigla lang ako naisip, paano kung laruin ko nung si, si ano, si Ishi, tapos ano, tapos, kalaruin ko siya. Kaya ano yung, ayun yung nasa utak ko. Kaya ano, gagawin ko tong video na to para sa inyo. Kasi marami na din nagre-request sa akin sa TikTok na ano, mag-video na ako sa YouTube kasi wala na akong mapapost. So, ayun, ganun. So, kung gusto niyo makita yung mga faces na na-miss ko dito, search na lang mga sa search ko.
Mm-hmm. Basta alam ko may face ako dito na alam ko. Ano, hindi ko lang ano, alam ko nandito talaga yon. Wait lang. Okay. Ay, oh, wala na pala. Ano ba to? Ano ba to? Ano pangalan na to?
Forces the turnover. Edwards on the move.
So, guys, ganito lang talaga. Sorry sa ano, sa long wait mag-video ako. Sorry lang talaga. So, since mag-avatar ako, ano,
Good. And the first basket of the game.
sir,
In transition, we see an example of that there.
oh.
Butler, mid-range jumper up and over Gobert. Back-to-back possession. And DiVincenzo runs it down. Great effort. Naz Reid again. Naz Reid.
So, guys, ano kasi? Ano, tinatamad na ako mag-post. Tsaka, mga post ko, walang nagla-like. Kaya wala akong maisip na may pa-post. Kaya, alam niyo na guys. Sana may sabihin kayong gusto kong may ipapost ako. Kasi, ano, nahirapan talaga ako guys. For real.
Terrific trio coming off the bench for Chris Finch.
Ala.
Anytime he
Ooh, banana. Ah, ah. So, sa mga ano dyan, Filipino dyan, shoutout na lang. <laughs> Kasi ganito talaga ako.
Well, we're not doing a good job guarding the three-point line. Right away, we made a couple of mistakes, so we got to tighten up uh, game plan discipline.
Ala. So, sa mga ano dyan, i-shoutout ko na lang sa isang video. Kasi, ayun talaga. So guys, fun fact about me. So, ano kasi sa M M two, ano, favorite ko doon yung meal base kapag ka, ano, kapag ka innocent lang ako. Ayun lang yung favorite kapag ka innocent ako. Tapos, ano naman, sa M M two uli, favorite ko yung ano, yung map kong favorite, yung ano, parang, yung ano, yung parang ano, basta yung may mga hallway, tapos may ano, may room, may hallway, tapos may pababa. Basta ayun. Eh, kung alam niyo yun, ganun lang. So, sorry ka post ko guys, kasi sobrang tagal ko na. So, kinat ko lang yung video kasi, ano eh, tagal ko kasi na.
I got a piece of that. And McDaniel.
Tapos may nakaga nagawa ko na yung sleeping thing. Tapos ngayon, yung shower na lang.
Warriors tightening the screws
Shower.
Flurry of moves. Alexander Walker with the reset.
Shower ba to? Basta.
Shield on his back, great position. That's what he does best.
Ayan. Susuot ko na. Ito yung mga nagawa ko. Eh, hey.
The eye contact.
Tapos ngayon naman, pang-alis.
Set it up beautifully. Lead is back to eighteen.
Nakat ko kasi yung video eh. Kaya ano.
Jackson Davis pulls that one down for the Raptors.
Nakat ko yung video.
Randle fires. Alexander Walker to DiVincenzo. And DiVincenzo
Nakat ko yung vi-, kina, kinat ko yung video kasi,
players trying to at least win a
ano, sobrang tagal ko. Kaya sorry naman yung mga, ano, pinanood to. Tapos ang anti naman ang ano ko. So, sorry na lang sa mga, ano, nagreklamo dyan. Baka naman. Baka naman mag-hate kayo sa comment, ah. Pero okay lang naman, basta nag-comment. So, mas okay sa akin na mag-comment kayo kesa ano. Okay lang kahit mag-bash kayo sa comments, pero ano, okay lang. Kasi nag-comment naman kayo, thank you din sa comments ng mga bashers, ganun.
Part of the quarter, and we're back to
Mahihina na yung mga matatanda.
Control. There we play great defense.
Bata pa yung si Oni.
Grinding through a tough seven-game series for the Lakers.
Parang
Plus, ano guys,
Matanda na si Jay.
ano, ano, bukas, ay hindi, kinabukasan ng bukas, ano, magpo-post naman ako kasi baka sad na kayo eh.
Wala na yung skipping kay
Great ball movement. Nice setup by
Sad na kasi kayo.
Mabilis na rin
Kasi ang tagal ko na nag-ano, tapos bumaba na yung subscriber ko. Ganun, ganun, ganun.
Edwards behind the back. To his left hand. Edwards.
Uh, outfit.
Wala sila mag-sexy.
Ganun.
Mga bata.
Kasi guys, ano, sorry na sa abalang kasi ang tagal ko na hindi nagpo-post talaga.
Kailangan talaga makita sila doon, kailangan ng mga bata.
Oo, sobra. Tagal. Kaya sorry na lang.
Raptor. Wala pa yung
Um, in,
Ikaw pa yun, ikaw pa yun eh.
They need Jimmy Butler to look to score and make a pass. Had that monster game seven.
nako, nandun ako, nandun ako.
He went to score thirty-three points, made nine threes in that game.
Nako naman.
And he's now made eighteen in the last three games. And they'll try to do all they can on their home turf.
Let's try this. Uh, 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 uh.
Strong finish. Fouls he's expected to get. Those are all soft Julius Randle.
Lo!
Halika dito, Ben.
Lo!
And the white flag is up.
Oo.
Na ano ko to? Ayan, ulitin ko na naman. Ay, nako. Ah, ah.
Hindi lang.
Ah, ah.
Hindi, sasabay ko na lang pagka ano.
Ah, ah. Mm, mm.
Hindi natin mahabang laro. Para isang kailangan natin.
Minnesota Timberwolves come back with an answer, and they respond in game two, and they win it. one seventeen to ninety-three.
Hindi.
Mm, mm. Mm, mm.
Yeah, that's uh, that's O G, man. I met him before, man.
Mm, mm.
Got nothing but love for him, for sure.
Mm, mm.
Ay, tayo tayo
Oh, ah.
Ayoko naman yung papansin.
Mm, mm.
Ayoko
So guys, abalang lang. Sorry sa pag ano.
Buksan mo yun, ano, electric fan.
Kasi ganun talaga ako.
Number one lang.
Besh. <laughs> Ba't ganito yung pag-spell ko?
Ito malakas loob ko. Panoorin ko lang.
Ano?
Hindi, ano.
Ano nga pala sasabihin ko?
Ano ba ito?
So guys, may langgam umaano sa akin. Kaya huwag kayong ganyan. Kaya huwag na muna kayo mag-ano guys.
Ito na pinapanood ko kaya kung paano Sarap ng ano dyan, sarap magtaya dyan ng ano.
Ito yung suot ko kanina. Tapos, yung kanina, yung kanina, yung kanina, basta.
Hindi walang buhay eh.
Ito ba yun? Hindi ito yun, hindi ito yun, hindi ito yun. Ito ba yun?
Grabe na si Donovan Mitchell dyan.
Hindi ito yun, hindi ito yun, hindi ito yun.
Nag-ano lang. Nag-choke lang ng Panoorin ko si Donovan, halimaw maglaro.
Hindi din ito yun. Wala, nasa na yun? <laughs> Nasa na yun? Parang ito yun. Bahala na. Ano na lang, kukuha na lang ako ng mini
Marunong ka naman kahit-kahit dito lang.
skirt. Ito yung kanina kong inano. So, ngayon,
Tignan mo ni Jerry
ayan. Ayan na guys. Ito yung sleeping. Tas nagising siya bigla. Tapos, ano, eto, naliligo siya.
Relax.
Tas ito naman, nasa kotse. Ay, wait. Patayin ko lang itong langgam na to. Ito nasa kotse. Tas ito, nasa beach. Yay! So, yun lang guys. Bye-bye!
Ano sa'yo, Lord?